What's up, kaprobinsya? So, hello po. Meron tayong i-share today. So, kayo po ba ay na-issuehan ng ordinance violation receipt or ito yung mga tinatawag na ordinansa sa inyong mga syudad or sa inyong munisipyo? For example po, anti-littering, anti-smoking, and jaywalking. So, madami pa pong mga examples. Pero kapag po kayo ay na-issuehan ng ordinance violation receipt, dapat po ninyong bayaran ito. Kasi kung hindi po, baka po mabibigla kayo. Magkakaroon na kayo ng bench warrant of arrest. So, bakit nga ba po nagkakaroon ng ganyan? So, for example po, na-issuehan kayo, binaliwala ninyo, at mali pa po yung address na ibinigay ninyo or isinulat dun sa ticket. Kasi po, kapag hindi nyo po binayaran, ang Task Force Disiplina po ay iaakyat nila sa piskalya. At kapag ang sa piskalya, ipinatawag po kayo at hindi kayo sumipot, iaakyat naman po ng piskalya sa korte. So, ang korte po, dahil hindi niyo nga po inaasikaso at hindi po kayo nagbabayad, hindi kayo sumisipot, lalabasan po kayo ng bench warrant of arrest. Reminders po sa lahat na kapag may nalabag kayong mga ordinances, huwag niyo po itong baliwalain, bayaran niyo po ito para clear na po kayo. So, thank you very much for watching. Please follow, like, and share. Thank you!